So, today's video guys is mag-cut tayo ng ano. Kailangan natin tong ikat na tanim na to kasi may tumubo na bagong, sumibol na bagong ano. So wait guys, magkuha tayo ng upuan. Mahirapan ang lola nito. <laughs> Ang lola mahirapan nitong umupo. So, kailangan natin magkuha ng ba basurahan, yung plastic garbage. So, palitan natin ito. So, ito yung bago at ito yung kailangan natin siyang putulin kasi ano siya, pangit na siya tingnan. So, uh, may tumubo naman siyang mga bago. Ayan oh, yung mga bago is maganda. So, ayan oh, may ano na yung mga tanim dito, may mga green green na talaga. Hindi tulad nung pagdating ko dito na grabe. Na ano talaga siya. Ano, wala na siya sa ano ba? Hindi na siya na, ayan oh. May sumibol, may sumibol. May sumibol. Ayan guys, ang cute niya guys oh. Ayan. Yung bulak. So, kailangan natin siyang putulin guys para maano siya. Tumubo siya yung, yung sumibol ba? Tumubo siya na pangit na siya tingnan guys. So, kailangan natin siya putulin. Teka muna. Kaya na to. Ayan. Ayan. Naputol na. Naputol na siya. Yeah. Ayan. Ayan. Yung isa din. Kasi ano na siya, matanda na ba yung ano niya. Pangit na siya tingnan. So may sumibol. Yan na ang mag, mag ah, ang, ang, ang ano. Ayan na. Ayan na, ayan na. So, ayan yan ang sumibol na bago. Yan ang maganda tingnan. Pinabayaan na kasi ito kaya na ano siya. Ayan. So, mainit siya guys. So, dito tayo sa walang init.
Kailangan natin siya putol-putulin ng maliit para makasya sa ating basurahan. Oh, pangit na siya tingnan. At itong isa, maliit pa yung sumibol. So, parang mahirapan tayo dito.
Ilagay natin to sa ano, may tubig. Magawa tayo ng lagayan nito. Yan o. Or pwede din natin siya i ilagay dito. Puno na kasi siya sa ano. Iabono natin siya sa ano, yung naubos na yung mga, kasi sayang.
Don't lost without you. And I hear all the night. Lonely is the night when I was with you. Ah, ang init. Medyo maganda na siya tingnan guys kasi inaano natin. Uh, mamaya na lang kasi ang init. Hindi pwede. Uh, takot ako sa init. <laughs> Ay, nako. Uh, ano talaga, mahina ako sa init. So maraming salamat guys sa inyong pagpanood dyan.